Ito ang lulutuin kong soup ngayon. Apple soup. Ayan. Mm. Tapos, may carrots. Ito po, carrots. At saka, young coconut. Ayan. Ayan, may young coconut po ito. Tapos, hindi nawawala ang black, white fungus. White fungus ito. Ayan. Na-blanch ko na po ito. Ayan. Tapos, lalagyan ko pa mamaya ng brown dates at saka dried almond. Ayan po. Mm. Apple soup with carrots and young coconut. Ayan po ang soup namin ngayong gabi, mga lods. Ayan. Sarap. Maganda po ito sa mga may ubo. Ayan.